Matapos ang nakakahiyang kabiguan ng Iran sa kanilang pagsalakay sa Israel, gamit ang mahigit sa tatlong daang pinagsamang mga ballistic missile, cruise missiles at kinakatakutang drone ng Islamic Republic, agad nakatuon ang mundo sa posibleng retaliation na gagawin ng Israel laban sa Iran na tiyak na matindi at hindi mapipigilan. Subalit matalim ang mga banta ng Supreme Leader ng Iran na kapag gumanti ang Israel sa kanila ay mabilis din silang tutugon. Katunayan, segundo lamang umano ang bibilangin at sumasalakay na sila ng mas matindi at mas mabibigat sa ESTADO ng HUDYO. Pero teka, Biyernes ng umaga, ang long-range aircraft ng Israel ay nagpakawala ng mga missile na tumama sa Iranian Air Force assets sa Isfahan sa gitnang Iran. Samantala, kinumpirma ng dalawang opisyal ng depensa ng Israel at tatlong opisyal ng Iran sa The New York Times na sangkot ang Israel. Agad pinayuhan ng Australia ang mga mamamayan na lumikas sa Israel sa pangambang pagputok ng isang nakakatakot na digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. At nagulantang naman ang Timog Syria at Iran sa mga pagsabog, hudyat ng pagsimula ng paghiganti ng Israel. Ang ulat ay pumutok sa ilang sandali matapos ang mga lokal na mapagkukunan ay nagulat ng mga pagsabog sa Isfahan sa gitnang Iran, maging sa Asuwaida Governorate ng Southern Syria at sa Baghdad area at Babil Governorate ng Iraq nitong Biyernes ng umaga. Ayon sa isang opisyal ng U S sa C N N na ang target ng Israel ay hindi nuklear ng Iran. Tila naging mabait pa ang Israel sa pagsalakay at nais lamang ihatid sa Iran ang matinding babala na maaaring isusunod na ang nuclear facilities nito kapag patuloy itong maging magaslaw sa mga kilos. At kapag nangyari iyon, isang nakakatakot na digmaan ang sisiklab. Kakalad ka rin ng sigalot sa pagitan ng dalawang bansa ang mga superpowers na kaalyado nito. Tiyak yun. Banggaan ng dalawang Allied Forces at Axis of Evil ang matutunghayan habang ang mga maliliit na bansa at mahihina ay nakanganga na lamang habang pinapanood ang matinding sagupaan sa rehiyon. Ang mga video mula sa Isfahan ay lumitaw upang ipakita ang mga air defense ng Iran na aktibo sa kalangitan sa lugar.
Hindi kinagulat ng U S ang retaliation na ito ng Israel. Katunayan, bago ang pagsalakay ay inabisuhan ng Israel ang U S sa gagawin nitong paghiganti twenty-four oras o forty-four oras matapos itong ipaalam at hindi mapipigilan. Agad inabisuhan ng Australia nitong Biyernes ang mga mamamayan nito na lisanin ang Israel kung maaari dahil sa mataas na banta ng paghihiganti ng militar at pag-atake ng terorista na naglalabas ng katulad na babala para sa mga teritoryo ng Palestinian. Hinihikayat ng mga opisyal ang mga Australiano sa parehong Israel o ang Occupied Palestinian Territories na umalis kung ligtas na gawin ito. At nag-update ng Travel Advisory ang Department of Foreign Affairs. Nauna nang sinabi ng gobyerno ng Australia sa mga mamamayan na iwasan ang paglalakbay sa parehong mga lugar kung maaari at kung nag-aalala, umalis. Ang mga apurahang babalang ito ay dumating habang ang Israel at Iran ay nakikipagpalitan ng mga direktang aerial barrage. Nakapansin-pansing tumitindi ang mga puot pagkatapos ng mga taon ng hindi direkta at patagong pag-aaway. Ang mga pag-atake ng militar ay maaaring magresulta sa pagsara ng airspace, pagkansila ng flight at paglilipat at iba pang mga nakagambala sa paglalakbay. Ang Israel ay tiyak na gagawin ang lahat upang matigil na ang walang humpay na pagsalakay sa kanilang teritoryo sa mahabang panahon na nagbuwis ng libo-libong buhay ng mga Hudyo, Palestino at mga proxies ng Iran sa iba't ibang bansa para maghatid ng kaguluhan sa mga Hudyo. Kaya naman, mula sa pagiging lagalag ay sumikap at bumangon ang mga Hudyo hanggang mabuo ang kanilang estado. Sinikap na itayo at pamahalaan ng may pagtutulungan sa bansang sinikap nilang makilala at ngayon ay superpower na. Hindi nakakagulat ang lahat ng ito sa paniniwalang kasama nila ang Diyos sa kanilang pinaglalaban. Mga ka-El Profesor, ang Israel ay nagpadala ng malinaw na mensahe sa Iran. Sa madaling salita, ang pag-atake sa Isfahan ay idinisenyo hindi lamang para saktan ang Iran, kundi para maging malinaw na malinaw kung gaano ka-vulnerable ang pag-atake sa mga nuclear site nito. Ang mga long-range missiles mula sa sasakyang panghimpapawid ay ginamit upang maiwasan ang mga kakayahan sa pagtuklas ng radar ng Tehran.
Magagawa itong muli anumang oras. Kasabay nito, sa pamamagitan ng hindi pag-atake sa aktwal na nuclear site sa Isfahan o iba pang nuclear site sa Natanz at Fordow. Ang umaatake ay nagsinya sa Iran na hindi ito naghahanap ng isang umiikot at lumalalang rehiyonal na digmaan. Isang banayad na pag-atake, ito ay isang napaka-nuanced middle of the road na pag-atake na idinisenyo upang mahusay na magbanta para sa hinaharap, ngunit bawasan din ang posibilidad na isa pang Iranian counter-strike kasunod ng paglulunsad ng Islamic Republic ng humigit kumulang sa tatlong daang aerial threats sa Jewish State noong weekend. Kung ito ay gagana, ang parehong pagpapahinto sa Iran mula sa pagsulong sa programang nuklear nito at pagpigil dito mula sa pagkopya ng airstrike nito sa Israel noong nakaraang katapusan ng linggo, habang iniiwasan din ang paglala sa isang mas malaking digmaan ay gaganapin sa mga darating na araw at linggo. Ang mga kaalyado kasama ang Estados Unidos ay nagpupursige ng husto upang matiyak na ang anumang karagdagang paghihiganti ay maikalibrate upang hindi makapukaw ng isang spiral na labanan. Ang mga dayuhang ministro ng Britanya at Aleman ay bumisita sa Jerusalem ngayong linggo at hinigpitan ang mga bansang kanluranin ang mga parusa sa Iran upang mapawi ang Israel. Walang salita mula sa Israel kung may plano pa bang gawin. Bukod sa mga direktang atake sa teritoryo ng Iran, mayroon itong iba pang mga paraan ng pag-atake, kabilang ang mga cyber attack at ang pag-atake sa mga proxies ng Iran sa ibang lugar. Sa tanda ng panggigipit sa loob ng hard right ng gobyerno ng Israel para sa mas malakas na tugon, si Itamar Ben Gvir, ang pinakakanang pambansang seguridad na ministro, ay nagpost ng isang salita sa X pagkatapos ng mga atake noong Biyernes. Nananawagan ang mga bansa sa buong mundo para sa kalmado. Sa liwanag ng mga ulat ng mga pag-atake noong ikalabing siyam ng Abril, hinimok nila ang lahat ng partido na magtrabaho upang maiwasan ang higit pang paglala. Ayon sa mga foreign ministers ng Group of Seven Industrialized Democracies sa isang pinagsamang pahayag sa pagtatapos ng tatlong araw na pagpupulong sa Italia. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung gusto ninyong maglakbay pa, samahan ninyo ako. Sabay tayong magmartsa at halongkatin ang mga kasaysayan at sigalot sa kasalukuyang panahon ng teknolohiya. Kaya naman, pindutin lamang ang like at mag-subscribe at magkomento kung ano sa inyong palagay.
Bakit kaya tila natamimi ang Iran matapos ang mabangis na paghiganti ng Israel sa kabila ng kanilang babala ng mabilis at malakas na tugon kapag kumilos ito laban sa Iran? Natakot ba ang Iran o naghahanda lamang ng isang mabigat na plano upang balikan din ang Israel? Maaari kayang nakikipag-ugnayan na ang Iran sa Russia, China at North Korea? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.